Tanghalian natin. Na-try namin dito nung nakaraan, kaya gusto ko ng chicken. Hello, hello! Good day, <laughs> mga sisi! Magla-lunch kami dito sa labas. Tanghalian. Ayan o, tanghaling tapat. <laughs> Kakain tayo sa 999 Mall with Lolo Harry. And nagki-crave ako sa biryani ngayon. Ayun, kakain ako ng biryani ngayon. Oh, kasi na-try namin dito nung nakaraan. Kaya gusto ko magano. Nakishare lang ako sa kanya. Ngayon magsusolo ko. <laughs> Yellow rice tayo mga sis. Ano?
Wow, mango lassi.
Mango lassi daw. Oo, yung tig 200 yun, di ba? Ito yung kanin ko pwede.
Chicken po, sa chicken lang.
Pero hindi to pwede yung kanin ko.
Opo ma'am, isang set lang po kasi yan.
Ah, sige. Kala ko pwede. Ayan, meron silang chicken, beef, at saka mutton. Asan yung mango lassi mo, be? Ayan, say hi ka kay Elaine, di ba? <laughs> Hello! Gugutom na ako mga sis. Ito yung tanghalian natin. Nag-crave ako nung isang araw ng biryani. Ngayon hindi na tayo makikishare kay Lolo Harry nyo. Yung mga menu nila, oh. Yung menu nila mga sis. So meron din silang mga drinks dyan. Diba? Ang hirap maghanap ng upuan mga sis. Lahat sila. Puno, puno ano. Wala tayong maupuan si Lolo Harry nyo naghahanap ng upuan natin. Tanghalian kasi kaya ang daming tao. Hintayin lang natin yung drinks natin. Ginagawa pa ata. Ayan, meron din silang bread. Pita ata tawag dyan. Hintayin lang natin yung drinks natin. Magkano lahat? Tanghalian natin. Kay Lolo Harry nyo, chicken biryani. Sa akin, beef. Ngayon, tigisa na kami. Tatatry natin yung malasa, lassi, tapos kay Lolo Harry nyo yung mango lassi. Nagka-crave kami <laughs> ngayon sa biryani mga sis.
Tikman mo to.
Yung pagkain nila mga sis, malasa talaga. Ang sarap nito.
Ang laki ng chicken niyo. Diba? Patikim ako ng chicken. Kasi iba yung kanin niya sa kanin ko mga sis eh. Try natin yung pipino. Sarap. Ito yung malasa lassi. Para siyang keso. Keso flavor. Tamis. Gutom talaga si Lolo Harry yung mga sis. Oh. <laughs> Ang bilis niya kumain. Yun sa akin, medyo marami-rami pa yan. Tinuturuan na naman ako ni Lolo Harry niyo paano kumain daw. Dapat daw binudbud ko <laughs> daw tong lemon. Kanina eh, kaso wala na. Hindi mo na magagawa yun <laughs> mga sis kasi gutom na tayo. Ang sarap ng biryani, promise. Second try namin to. Sobrang sarap. Pati yung drinks nila. Ito ang sarap nito. Sobrang lasa. Busog ako mga sis. Kita nyo naubos ko yung pagkain natin tsaka yung kanin si Muto. Dito yan sa may 999, sa lumang 999 food court. Ito siya. Ayan, hanapin niyo yung stall nila. And Bangladesh food. Ayan, katabi din yan dito ng Kumantano. Kung gusto niyo mag-try ng mga Muslim food, ayan, meron silang Kumantano dyan. Sa dulo meron ding ramen. Solved na ba? Ha? Busog na siya mga sis. Ako din. Papahinga lang tayo. Tapos, tingnan natin kung saan tayo pupunta. Saan tayo dadalhin ng ating mga paa today. Naubos na natin siya mga sis. Ngayon ko lang nabasa, hindi pala siya malasa. Masala pala. <laughs> Masala-sali pala, hindi malasa.